So guys, maglalakad tayo ngayon. Po, lalabas ulit ako. Bibili po ako ng bigas tsaka kamatis. So, let's go! Walking tayo, guys. Ayan. Bukas na ako, guys. Ayan. Walking ako, guys. Ayan, ayan, guys. Ito yung nilalakaran ko everyday, guys. Diba, guys? So, ito, guys. Ayan. Diba, guys? Ayan, guys. Ayan. So, ayan to, guys. Ayun ang saging, guys. Ayan, saging. Ayan. Ayan, guys. Diba? Ang sarap ng ano, makakaano ka dito ng mga ganitong ano, halaman, guys. Diba? So, ayan. Ayan, guys. So, ayan. So, guys, oh. Ayan. Ayan, guys. See? Diba, guys? Love it. Ayan, guys. Ayan si dog. Don't bite me. Don't bite me. Yes. So, mabait naman siya, guys. Super bait niya. Diba? Look, guys. Look, guys. See? Ayan, guys. Ito yung surrounding, guys. So, mainit na naman siya, guys. Diba? Love it. Ayan, guys. Na, ayan, nainitan yung kagandahan ko, guys. Diba? Super, guys. So, love it.
Di ba guys? Love it. Ayun guys, look at that guys. So tingnan mo ako guys, oh. Nandito ako sa Dayamihan guys. Ayan. Ayan guys. Everyday ako guys dito naglalakad. Dito guys ko ano, pag sa hapon guys at morning. So hindi pa kami nakapag-walking ni kasi with Tatay Benjie. So kasi arthritis pa siya guys. So ako na lang muna, sabi ko sige okay, next week na tayo magwo-walking, 'di ba? Hindi ko pinababayaan si Tatay Benjie na hindi nagwo-walking guys. Ngayon, pinagbibigyan ko siya dahil may arthritis siya. Sige, okay lang, pahinga ka muna. Sabi ko sa kanya. Ganyan. Siyempre tayo guys, hindi natin hahayaan na ano. Bibili lang ako guys ng kalahating bigas at saka apat na ano guys. Ayan, tatawid na ako guys sa kalsada. So ang ganda guys, oh. Diba? Ang ganda. Ito yung ano ni mother. Ayan. Pabili po. Kalahating bigas, mother. Ayan. Kalahating bigas.
Kalahati lang.
Apo, kalahati lang, mother. Bibili ka na kasi ako bukas. Sa palengke bukas. Ito yung paborito kong tindahan. Ayan, si mother.
Sino siya?
Hindi po mother kasi di ba, vlogger po ako.
Ah,
Yes po.
kaya pala, ikaw nga talaga naman.
Oo. Hindi mo pa kasi ako ka-friend sa Facebook.
Ano kang iyong ano?
Ray Penuliar lang po.
Ano?
Ray Penuliar.
Sulat mo nga din para ma-search ko.
Opo. So, ang followers ko, ano mother, is 2,200 na.
Dami na.
Opo, marami na. So, makikita mo pa kung ano mga niluluto ko. Ano, ang content ko, mother, is ano, ang content ko po is pagluluto, cooking. Ang content ko. <laughs> Ayan si mother, yan yun yung ano, best friend ko dito. <laughs> Tsaka mother, ano, apat na kamatis. Opo.
Wala pa kayo mother na ano, no? Okay lang po. Iskalate lang kasi bukas to yung monthly food allowance namin. O, mamamalengke na po kami ng pag-isang buwan. So, hindi kasya sa amin ang...
Kabila. Yan, wala na yan.
Ayan. Ayan guys, napakabait ni mother. Ayan guys. Guys. Ayan guys, nakabili na tayo ng ano, ng kalahating bigas at saka apat na egg. So, uwi na tayo guys. Ayan, uwi na tayo. Diba guys, love it oh. Oo, diba? Diba, love it guys. Ayan guys, yan yung ano, lupa nila ni Tatay Benjie. Ayan guys. Diba? So, paano ako aakyat dito? So, akyat tayo guys. So, akyat tayo. Ayan, ayan guys. Akyat tayo. Ayan guys. Ito yung lupa nila ni Tatay Benjie. Ayan. So, doon tayo guys. Ayan. Diba guys? Love it. Ayan guys. So, malawak to guys. Ang alam ko, 1,000 plus square meters ito guys. 1,000 plus square meters. 1,500 square meters ito guys. Lahat. Simula dun guys, oh. Nasa gitna ako guys, tapos ito. Ayan. So, bababa na tayo guys. Ah, doon na lang ako banda. Diba guys, love it. Ang sarap dito guys, yung maglalakad-lakad dito kasi fresh yung air, diba? Ayan guys, tatalon tayo guys. Ayan. Ayan guys, ayan na guys, ayan na. <laughs> Oh, di ba guys? And I say I let you go. Say goodbye until the end of time. See you in this world. Hindi ko kayang mawala ang nararamdaman ng aking puso. Ayan guys. So malapit. Malapit lang kasi guys sa bahay. Diba guys, ang sarap ng surrounding. Ano lang guys. Diba? Diba I love it, diba guys? Tawid na tayo dito guys. Ayan. Ayan guys. Ayan.
Ayan guys. Di ba? Hindi ko mawaring ang puso ko'y ito'y walang hanggan. Ang puso ko'y iyong binigo, sinaktan mo ng labis pa.